Nasa ating linya na si Attorney Romando Artes ng M M D A para lang ho sa maagang abiso sa mga taga Metro Manila, sa mga luluwas po ng EDSA para po malaman nyo itong gagawin po na, na pag-aayos ng Kamuning Flyover. Good morning po, Chairman.
Good morning po, Kated at D J Chacha at sa inyo po tagapakinig.
Opo, ako lang po kanina naguluhan eh. Ano ba ho yung aayusin, sir, sa Kamuning Flyover po? Ano pong parte?
Ah, uh, yan po yung southbound. Um, yung i- isa't kalahating lane lang naman po yung masasakop. So passable po, meaning hindi po siya full road closure. Pero just the same, nag-aabiso po tayo ng maaga sa ating mga kababayan dahil matagal-tagal po yung paggawa, nasa eleven months daw po yung paggagawin.
Mm. Mm-mm.
Kaya po um, kahit sisimulan pa po yan sa April twenty-five ay nag-aabiso na po kami ng maaga para po maplano ng ating mga kababayan yung kanilang biyahe.
Mm. Mm. Mm.
At the same time, mapaghandaan po namin, magawa po namin ng maayos yung traffic management plan.
Opo, opo.
At ganoon din po yung mga coordination po at information drive po para sa ating mga kababayan.
Mm.
Kate.
So parang ano po, ah, parang ano, Chairman, yung nangyari sa East Avenue dati na flyover, di ba? Na ginawa din po.
Yes, ganyan din po. Uh, actually, I think it's the same bridge, eh, Kated.
Mm.
Um, kabilang portion lamang po naman yung gagawin po.
Oo, southbound. Oh, at hindi po tuluyan sasarhan ito, but magbubunga nga ito ng embudo. Ano?
Opo, kasi po alam naman po natin every time na may masasara na kahit isang linya ng kalsada ay nagdudulot po ng pagbibigat ng daloy ng traffic po.
Mm. Mm. Oo. Ah, sir, bakit matagal daw?
Um, ang na-foresee po kasi nila na kailangan i-reinforce daw po yung mga bakal na um, lagyan ng mas makakapal at mas malalaki na bakal kasi nga po medyo may kalumaan na daw po yung bridge at sa dami po ng gumagamit, kailangan daw po nilang i-reinforce.
Mm. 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 Mm.
At uh, ganoon din po, uh, medyo matagal po yata yung paglalatag hanggang ilalim po yata kasi ito eh.
Mm. Oo.
So, pero pinag-pinausap ko po kahapon yung mga D P W H na uh, baka pwede na ha, uh, bilisan without compromising naman yung safety at yung integrity ng tulay na sana before Christmas season ay mabuksan.
Mm.
Dahil alam naman po natin na pag magpapasko ay talaga po mas bumibigat yung daloy ng traffic po.
Mm. Retrofitting nga daw ho ang gagawin. So they will reinforce. So sir, kapag ho ganyan, bawal muna yung bus doon, pati ang mga heavy, ano po, no, heavy trucks and vehicles. Dadaan sila sa ilalim. That will really create, ano ho, no, uh, really <laughs> bottleneck, uh, Chairman.
Uh, actually, uh, Kate, doon sa pinresent sa ating traffic management plan kahapon, Uh, papayagan pa rin po yung bus na dumaan sa taas po.
Mm. Okay. Oo, oo. Pero yung mga truck sa madaling araw po, itong mga truck na oh, oh.
Ay, yun po, hindi na po papayagan yan, yung mga malalaking truck like yung pinapayagan po natin mga jet fuel po.
Oo. Oo. Oo.
Uh, hindi na po sila papayagan yan sa taas po.
Saang portion po southbound? Inner lane o papunta o outer lane po?
If I recall it right, uh, maapektuhan po yung bus lane. So, uh, inner lane po siguro ito kasi maapektuhan po yung bus lane.
Hmm. Oh, okay.
Nakita ko po na doon sa plan na uh, kumakanan yung bus.
Oo. Mm-hmm. Opo. O,
So, more likely po yung inner lane po yan.
o sige. So kapag ho ganyan, sir, uh, sa paano po yung management nito, pati po sa disoras na ho ng gabi para sa mga madaling araw, ano ho, na kasi kung ganun po, baka itong mga malalaking truck magsabay-sabay din dyan, maipit at uh, maapektuhan na po yung daloy talaga ng mga pangkaraniwang sasakyan.
Natin.
Paano po kaya?
Opo, uh, nire-require naman po natin ang D P W H na maglagay po ng mga traffic marshal.
Mm. <clears throat> Okay.
Uh, pero i-augment po natin yan, Kated, to make sure na mamamanage yung traffic.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Makikipag-coordinate din po tayo sa Quezon L G U at sa mga barangays para po uh, joint effort po natin ito together with P N P para po ma-manage well yung traffic.
Oo. Opo, opo. Mm.
Um, banggitin ko lang din, Kated, hindi lamang po iyan yung gagawin na medyo mahaba-haba.
Mm.
Sa Roxas Boulevard po, meron po, kung natatandaan nyo, yung nagsisinkhole po dyan sa may Roxas Boulevard, yung old, old drainage na more than fifty years old na nag-create na po na sinkhole.
Mm. Mm. Mm.
Yung kabilang side naman po ang kanilang gagawin, northbound.
Mm. Mm.
Um, so mga five months daw po gagawin po yan.
Aray ko.
So uh, partial road closure lang din po. Uh, and at the same time, meron po rin isang tulay na gagawin dyan yung sa EDSA Roxas Road Boulevard. Mga three to four months din po gagawin.
Mhm.
So kaya po tayo abiso na maaga para maplano po ng ating kababayan kanila po mga pagbiyahe.
Mhm. O. Opo. Sa Roxas Boulevard, saan part po ito? Saan pong landmark ito? Banda?
Um, sa may Pasay side pa raw din po ito. Kung natatandaan niyo yung ginawa po dati na medyo mahaba-haba, lalagyan daw po nila uli ng drainage at kailangan daw po matibay dahil nga po dumadaan dyan yung malalaking truck, cargo truck na may mga container van.
Mhm. Mm. Mm. Oo. Oo, oo.
So kailangan na raw po nila talagang lagyan ng matibay po na karsada po yun at drainage system.
Oo. Opo. Sige. Opo. Dito po, dito po sa EDSA Kamuning Flyover, twenty-four hours lalabas diyan ang traffic management.
Yes po, twenty-four hours dahil uh, twenty-four hours din po yung paggawa para nga po mas mapabilis.
Okay. Mm.
Kated.
That, opo. Does it follow na kung ngayon po ay southbound, next naman northbound?
Uh, yun po ang hindi ko alam. Pero parang na-repair na po yata yung isang side niya.
Okay. Mm. Mm-hmm.
Kung matatandaan nyo, a year or two ago, nagkaroon na rin po ng repair dyan um, na nagsara po ng two to three months.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Uh, ito po mas mahaba-haba yata dahil na sa assessment po nila, kailangan pong um, i-retrofit talaga na mas matibay.
Mm. Mm.
At ganun po yata mangyayari. Uh, one and a half lanes muna, then lilipat po sa kabila para hindi po total road closure, uh, Kated.
Sige. Sige. May tanong ka ba, Cha, bago natin natanungin pa ng ibang mga importanteng paksa si Chairman?
Oo, magsisimula po ito, itong ah, road closure dun po sa sinasabi ni Sir Ted sa southbound ng flyover. Kailan po exactly, Attorney?
April twenty-five po.
Five.
April twenty-five, il- for eleven months. Pero kung kakayanin na mas maaga,
Yes.
Mm-hmm.
mas yun ang gagawin ng D P W H. Tama po?
Yes po, ini-request po natin na kung pwede po twenty-four hours gumawa uh, para po mas mapaikli
Mm-mm. Oo.
Oo nga.
at uh, before, hopefully before yung Christmas season ay mabuksan po completely.
Oo. Oo. Sige.
Oh, isa pa po, yun pong magsisimula naman na construction din doon sa bahagi ng, ah, ng Roxas Boulevard. Kailan po ang simula nun? Kasi five months din po yun.
Uh, magsisimula na po sila uh, by tonight, uh, ten P M po.
Okay. Sige po. Uh, Chairman, amin po.
Um, mababanggit ko lang po rin, Kated, meron pa pong labing apat na iba pa na sisimulan po mamayang gabi.
Mm. Mm. Mm-mm.
Pero ito po yung mga ma- maikling panahon lamang, mga three days po to five days na uh, construction, mga road reblocking po, apa, na pinayagan po natin ngayong weekend hanggang sa April eleven ng five A M with the promise naman po ng D P W H na tatapusin nila before uh, five A M na April eleven po.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Reblocking. Reblocking. Mm-mm. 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 Opo. So, okay, sige.
Labing apat po na sites po yan, Kated.
So, kami po hihingi nga dito ng ano ho, no, ng kopya ho na lang para sa ating anunsyo. Pero lalabas na tatamaan siya ng working day na Monday at holiday ng Tuesday, Wednesday.
Apa.
Ano po, ganun yun.
Apa, apa, apa.
Mm. Okay, sige po. Katuwang niyo po kami sa anunsyong ito na aming gagawin. Uh, Chairman, opo, kami po nakapanayam kahapon si Asec Vigor Mendoza.
Salamat po at
No? Dito nga po sa inyo pong binabalak na tie-up para mag- ma- magamit ng uh, L T O yung inyo pong mga kamera sa apprehension dito po sa una.
apa.
Ang, ang una daw po yatang gagawin dito po sa bus lane, no? Opo.
Mm-hmm.
Kailan po ito magiging formal na nakasunduan at kailan po ito magsisimula? Because as we know, hindi ka naman pwede mag-retroactive niyan, di ba? Kasi, uh, apo, go, go ahead, sir.
Ay, hindi po.
Kailan po simulan ito? Mm.
Ah, actually, magkapulong po kami kahapon ni uh, Asec Vigor. Actually, ginagawa na po namin yan pag meron po mga road rages, mga uh, yung talagang malalakihang insidente, inire-refer na po kaagad namin yung aming mga C C T V footages sa L T O po for proper action.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ang ginagawa naman po ng L T O dyan, nagpapa-show cause order at ipinipenalize po yung lisensya ng driver.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, hindi ko po lang alam kung anong uh, mga penalties ang ibinibigay in case.
Mm-mm.
Pero ito po, nag-usap po nga kami kahapon, suspended po yung ating N C A P, ay um, i-refer po natin sa kanila ang po mga violations at uh, para ma-show cause order po nila at mapatawan po ng kaukulang uh, penalty.
Mm-mm.
Um, yun lamang po, pinag-aaralan din po kasi namin yung posibilidad po since may T R O na hindi po kami mako-contempt naman ng Korte Suprema dahil sa existing T R O po, Kated.
Oo. Oo. Opo, yung, opo, kaya po gusto ko nga ito liwanagin po, Chairman, ano, kasi ang sitwasyon natin, yung N C A P ho ninyo may T R O, may pending case sa Supreme Court, no? So hindi ka pe pwedeng manghuli utilizing the no contact apprehension uh, ordinance, no?
Tama po.
Okay.
Apa.
So ngayon po mangyayari, L T O ang magso-show cause order at dadaan sa proseso po na ma-penalize po yung violator using the same uh, procedure.
Mm-hmm.
So, uh, ito po yung inyong pinag-aaralan. Kung sakasakali nga po kasi na kayo magsisimula po nito at manghuhuli po kayo, maganda ho naman ang adhikain natin, ano? Opo, kasi nga hindi nababantay ang buong kahabaan ng EDSA ng mga tauhan ninyo para po mahuli yung mga pasaway. Pero supposed to be, may simula itong petsa. Hindi ka pa pwedeng ibigay mo sa L T, <laughs> di, di ba?
Ay, hindi po pwedeng retroactive po.
Di ba kasi hindi ka pa pwedeng mag-retroactive, kundi prospective po ito.
Apo. Prospective po.
Opo, wala pa, wala pa kayong petsa nito.
Opo. Tama po. Wala pa po. Uh, in fact, nag-usap uh, po kami kasama ang aming mga legal kahapon at inaaral na po. At if ever po, i-draft po namin yung aming kasunduan. Then, kung pareho po kaming satisfied na una, hindi nga po kami magbabiolate ng uh, T R O ng Supreme Court at uh, ito naman po ay para sa kaayusan sa ating lansangan, then we'll proceed po.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero wala po kami pang definitive date. As I've said, sa ngayon naman po, from time to time, nagre-refer po kami ng mga footages sa L T O for their proper action.
Mm-mm. Mm-mm. Opo. Opo, opo. Mm. Opo. Wala naman, wala naman pong question, uh, attorney, no, sa mga road rage incident kasi ibang issue ho naman yon dito ho sa sinasabi na uh, maaaring ituring natin na pangkaraniwang traffic violation based on M M D A ordinance.
Mm.
Ano po? So, opo.
Apo, yun nga po yung inaaral namin, Kated, para hindi po kami mag-violate ng T R O.
Mm-mm. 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 Opo, pero ito lang po, discussion lang po, uh, uh, Chairman, Attorney. Um, ang L T O po kasi ay tagapagpatupad ng batas hango sa ating pong kasalukuyang traffic code, hindi po ba?
Tama po.
Opo, opo.
Apo.
And, and then, meron pong J A O na hawak din po natin ngayon concerning po sa iba't ibang mga violations na ang L T O po pwede rin manghuli, tama?
Tama po.
Opo. So, kapag po nagpatupad sila ng panghuhuli using the no contact apprehension policy, saan po, ano ang legal basis nun? Ito lang po for discussion. Anong legal basis po ng L T O nun? Saan sila...
Traffic code po na uh, yung pong batas na nag-create sa kanila, yung tsaka traffic code po, uh, hindi po nila gagamitin yung atin pong mga Metro Manila Council Ordinance po, uh, Kated.
Mm-hmm. Mm. Opo. Pero the last time I checked on the traffic code, wala pa yung no contact apprehension ano ho doon. Uh,
Opo, mas una po yun. Pero yun nga po, yung basis po nila for by, uh, ng mga violation ay yung violations po under the traffic code.
mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, in general, ang tinitingnan po namin dahil sila po yung mag, uh, sa sanction ay uh, yung traffic code po ang kanilang pagbabasihan, hindi po yung ating um, ordinance.
Mm-mm. Mm-mm. Opo. Ordinance on no contact apprehension.
Kasi po, opo, even yung paniket po nila ay ang gagamitin po nila ay yung sarili nila pong paniket.
O, sige. Mm.
Kated.
Opo, sige po. Maganda nga ito kasi nga para ho, you know, makatulong po sa pagbibigay disiplina and uh, pero yung nga lang, ano, yung legal ano ho nito basis kasi <laughs> baka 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 mapanibagong T R O kayo.
Opo. <laughs>
Opo.
Oo nga po. Uh, pinag-aaralan po namin mabuti, Kated.
Uh, mm, mm. Opo.
Uh, asahan po ninyo na uh, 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 aralin po namin mabuti para hindi po kami makontempt din ng Korte Suprema.
Mm-mm. Opo. Opo. At mag-ano at mag-anunsyo po in advance ano ho para at least eh, malaman ng publiko.
Apo, magbibigay naman po tayo.
Opo, yung simula nito hong uh, kumbaga yung pinakasimulang date na ito manghuhuli na kami ha, ang L T O na ang uh, gagamit ng aming ano simula ngayong araw na ito para po klaro din po yung announcement o kumbaga yung pong due process na hinihingi. Opo.
Apo, uh, rest assured, Kated, at uh, hihingi rin po kami ng tulong sa inyo if ever para ma-disseminate po yung information na yan.
Mm. Opo. Sige. Salamat na marami sa inyong panahon, Chairman. Thank you po.
Uh, anytime, mabuhay po kayo at ingat po kayo and happy weekend po.
Mabuhay. Opo. Thank you.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.